Kasi malapit na tayong maglobat. Abaw, Hong Kong TV, shout out. Ay, nagubing eh. Ulan. Di ako makapag-pin. Pasensya. Wala, Dre. Quick live. Yes. Balik ako. I-ano ko lang. Good evening, Ludes. Ayan. Good evening sa'yo dyan, Idol Abaw Etski. I gonna walk away. Duslak dan. Ayan. Salamat sa paduslak. Ayan. Isura. Isa lang yung CP ko ngayon. Tapos yung ano, direct YT na ano, hindi na makapag-pin. Hindi gaya ng dati, makapag-pin ka ng kahit isa lang yung CP mo. Oh, report, remove, put user in timeout, hide user in channel, remove the standard. Yun. Dati pwede makapag ano, pwede makapag-pin. Ngayon, hindi na. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit sa libo-libo. Quick live lang tayo, mga 30 minutes ata. Pinakataas na yung 1 minutes, 1 hour. Baka bukas. Ayan, thank you, Ma'am Lee Ems 22 and Abaw HK TV. Ayan, thank you sa inyo dyan. Salamat sa paduslak. <laughs> Mula dito sa ano, Cebu. Ayan. Sarap pa naman ng, ayan. Oh, lakas ang ulan. Oh. Kay gandang pagmasdan. Kay gandang pagmasdan. Nakatapos lang umulan. Umulan, bumagyo. Sir Emrose Vlog, shout out. Ayan, it's your channel come. Paano ba to? Mag-exit tapos try ko nga ang ano, pin. Balik ako. Na-exit yung ano ko. Isa lang yung phone ko ngayon, Sir Emrose. Wala na tayong extra phone. Hindi na ako makapag-pin. Kasi sa direct live, yan. Ganun ba? Pag direct. Dati ano, Mamilay, pag mag-direct live ka, pwede ka makapag-pin. Dati yung nakalagay dito sa pag ano, in-update na ni Lolo ata.
O, ayan, oh.
Dili klaro.
Report, remove. Put user in timeout. Hide user on channel. Remove a standard moderator. Moderator. Basta gabi, sir?
Ha?
Basta gabi?
Blurred akong panis.
Dito. Abaw Etski TV. Thumbs up done. Ayan. Yeah. La, la, la. Kana. Lubog kina mata ko basta cellphone nimong tanawon. Pero chicks. Klaro kayo. <laughs>
Duha nga 7 1 to akong number 712 gawa.
Di na.
Oo.
713, 715, 507. Wala lang ka ba na? Sige na libot-libot yun. Yan, 2 million people in the house. Shout out. Sir Emrose, thank you, thank you. Emrose Vlog, shout out si John and Lee Ems 22. Mga 30 minutes lang ako. <laughs>